Hoy, te!
What? Ano yun, te?
Nagawa niyo ba yung assignment kay ma'am? Pakopya ako!
Hala, hindi ko rin nagawa.
Nagawa niyo ba?
Hala, wala. Guys, sino may assignment pa?
Uy, te, pakopya
Ako hindi niyo pinaalala sa GC.
Ganun na lang, walang papaalala kay ma'am na nagpagawa siya ng assignment, ha?
O sige, sige.
Sisinungaling tayo.
Oo, para sa atin rin to. Kaya all for one, one for all. <laughs> Good morning, class.
Good morning, teacher.
Good morning, ma'am. Good morning po, ma'am.
Ay, hindi na si ma'am. Walang maingay. <laughs> Ma'am, parang ang blooming mo ngayon.
Ay, thank you, Nak.
May pinagawa ba ako kahapon? Class, ba't di kayo sumasagot? May kausap ba ako? Guys, sorry, hindi ko talaga kaya magsinungaling kay ma'am. Ma'am, meron ko po pinagawang assignment kahapon. Ito po, oh. Nagawa ko po. Ito po, oh.
Hala,
Hala, ba niyo pinaalala ko? Naalala ko
Hindi niyo sinabi.
O sige, pakilabas ng mga assignment, check-checkan ko. Hoy, bakekang kahit kailan talaga ang bida-bida mo kayo, wala kang kaibigan eh.
Ang totoo kaya ayaw Masyado mo kasi bida-bida kay ma'am.
Wala ka pakisama.
Bakit kasalanan ko ba hindi kayo gumagawa ng assignment?
Hala, umiyak. Uy, labas ako dyan, ah.
Uy, ano ba? Respeto naman, umiiyak na yung tao. Oh. Itong mga lalaking to, pumapatol sa babae, mga bakla ba kayo? Kaya mag-upo ka na lang kung gusto mo magkaroon ng maraming kaibigan. Okay, pakilabas sa mga notebook, ha? Pipay na sa'yo assignment mo dito, hindi ko makita. Wala po, ma'am.
Wala ka na namang assignment. Tapos kapag bagsak ka, papapuntahin mo yung nanay mo dito. Gusto niyo naman mataas na grade, tapos di niyo naman ginagawa yung mga task ko sa inyo.
Nakakahiya
Pag nagtrabaho kayo, bawal yung ganyan. Sa bahay na nga lang yung gagawin. Ano ginawa niyo sa bahay niyo? O ano? Ba't ka tumayo? Sasagot ka?
Ma'am, may ginagawa rin naman ako sa bahay. Napapagod rin naman ako.
Totoo, pati weekend pinag-aaral niyo kami. Kaya wala kang jowa eh.
Ah, ganon. Please bring out one sheet of paper. Mag-quiz tayo, madali! Napoy, pengi akong papel. Wala, isa na lang to eh. Ikaw po, pengi ako. Wala rin akong papel, eh. Isa lang rin to. Dadamot nyo.
Ay, Sharpay. Pretty mo naman. Ganda.
Hi, Sharpay! Hello, Sharpay!
Hi, Sharpay.
Ganda mo naman.
Hi, Sharpay. First time ng headband. Hi, Sharpay. Kaya ano, dyan ka na lang. Good morning, ma'am. I'm sorry I'm late.
Sharpay.
Ganda, tabi tayo.
Dito ka, Sharpay. Tara, dito ka, Sharpay. Dito ka po sa tabi ko.
Ano last name nun?
Hala, andyan na siya.
Hala, Warlito, lipat ka muna. Diyan ata upo si Sharpay. Sige na, lumipat ka muna.
Okay, number 5. Hi, boys.
Hi, Sharpay.
Hi, Sharpay. Kaya ano ginagawa niyo? May quiz stay? Hala, may quiz?
Oo, te.
Ba't di niyo sinabi agad? Pingin ng papel.
Wala akong papel.
Ay, papel daw. Sharpay, oh. Ay, thank you na po. Ilibre na kita mamaya sa kantin.
O sige, basta tayong dalawa lang.
Sharpay, kapag nagkamali ka, magsabi ka lang sa akin na marami pa akong papel. Kala ko ba wala na kayong papel? Alin sa mga sumusunod ang kahulugan ng right?
Mama, hindi kita ma'am? Mama, hindi kita marinig.
A. Tama.
Lakas ang boses Mama, I don't hear you.
B. Kanan. C. Sharpay, ano ba?
Isa pang alog dyan sa may ice coffee, may tatapon yan sa'yo.
Ay, sorry po, ma'am.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Bakekang! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.